What's up, mga chingu? This is your Oppa Jhay-r Vlog. At tayo ngayon ay papuntang trabaho. At umulan ngayon dahil sa bagyong Carina. So ngayon, may muntik na ako ditong madisgrasya dito sa part na yan. So mapapansin nyo, mga chingu, dyan. Nagmenor na ako sa part na to. So yung unang kotse na yan, biglang kakabig yan at walang signal light. Oh, tas oh, ngayon, oh, muntik na ako dito. Pambihira naman, oh. So kahit tinted yung kanyang window ay nakita ko pa rin naman na kumaway siya, na humingi siya ng sorry at bumisina naman siya sa akin. So sa oras na mga yan, mga chingu, talagang kinabahan ako at naramdam ko talaga yung nervyos ko dyan.
Grabe, mga chingu, kinabahan ako dun. Kala ko sa semplang ako dun. Tang ina, driver na yun. Nakasubo na siya dito. Tapos bigla na lang siyang kumabig. Bigla siyang lumabas. Nanginginig pa rin ako. Buti na lang talaga alerto ako, mga chingu. Pero andun pa rin talaga yung ano, nanginginig pa rin yung katawan ko. <laughs> Ay.
So ito, pagmasdan natin ito, chingu, dito sa aking dashcam. So kitang kita naman na hindi siya nag-signal light dyan, oh. Tapos bigla siyang kumabig, oh, na walang signal light. Kaya buti na lang alerto ako at naikabig ko pa siya pakanan kasi sobrang dulas ng daan ngayon dyan, oh. So makikita nyo dito, mga chingu, malayo pa lang nakapagminor na ako. Makikita nyo sa GPS ko na pababa na yung ano ko, yung low speed ko. At kitang kita talaga dito na hindi talaga siya nag-signal light.
Buti na lang talaga kinabig ko pakanan.
Kaya sa inyong lahat, mga chingu, ingat tayo sa pagdadrive. Kahit anong mga sasakyan yan na ginagamit natin, always check the brakes, tapos keep distance, tapos ayun nga, mag-signal light tayo para hindi tayo makadisgrasya or madisgrasya. So, ride safe sa ating lahat, mga chingu. Annyeonghaseyo. Kamsahamnida.